Guys, welcome back to our vlog and today I'm with my best friend! <laughs> Ang mayayaman ko mga kaibigan, mga negosyante. Ayan, magla-lunch kami ngayon. Guys, welcome back to our vlog. Andito tayo sa, ano to?
Natura.
Bubbles!
Bubbles!
Ayan, magla-lunch kami ni na ate. Tagal naman ni Ate Meds, oh, pag ganun-ganun pa. Ayan sa Ate Meds, oh, yeah.
Pisay ko na oh. Sa
Dahan mo talaga ate.
Oo, gagandahan talaga, di ba?
Ako ha. At marami pala akong posisyon dyan.
Oo.
Manghihirap ba ako ng gown mo? Yung mag-aayos ba yung buntot?
Yeah!
Maid of honor yan, girl.
Yeah! Yan po yung mga best of friends ko nung Sarah Gem time.
Ayan.
Shout out din yung mga friends natin. Sino-sino ang wala.
Ayan, shout out kila. Sino nga
Si <laughs> yung mga best, si Madonna.
Bunso, Asel, hi!
Ay, oo.
Si Buds.
Dapat pala tinawagan natin si Mads.
Oo. Kaya nga, tawagin na. Yung mga best of friends ko nung Sarah Gem time na nag-office kami dito sa Lucena, diba?
Hi.
Inaayos namin yung wedding. She's my coordinator, Ate Irene. Say hi! And ang pisa rin pinakamayaman naming B F F. Yan. I-shoutout mo yung mga negosyo mo sa Lucena. Dali, ipa-flashback ko dito.
Huwag natin, hindi natin mapapadala sa
<laughs> Ayan, so, oo.
Padala mo ang bula.
Papadala natin yung bula na lang.
Andito kami sa Bubbles.
Bubbles.
Ayan, magla-lunch kami habang nagmi-meeting kami at nag-aayos kami ng wedding ko.
Bubbles.
So, see you guys later.
So, breakfast and lunch. Tapos sound and light, kukuha na din tayo.
Okay. Mm-mm.
Tapos yun, invitation sa iyo na din yan. Care of sa'yo.
Okay.
Ang Dove and Wine, care of Queen Margaret.
Yes, yes. Ah, may dove pa talaga.
Oo, sa Queen na yan.
Okay.
Tapos ang mannequin, kukuha pa tayo para sa gown mo.
Ah, sige.
Then hanger, music, kung ikaw may naka-prepare na para sa bride at entourage sa church.
Sige. Okay.
Sa reception, pwede namang ito'y sa ano na, sa host na to, pwedeng sa host na yan.
Oo. Optional, ano. Ah, okay.
So kung may gusto ka, okay lang. Kung sa host na ano natin tsaka sa sounds, magko-connect na sila dyan.
Ah, okay.
Sa church, offertory, kung sa offer sa simbahan, kung gusto mo maglagay o money na lang, or price sa gate.
Okay. Kasi ngayon, di ba, pwedeng ano, sa invitation, pera talaga. Kasi hindi naman namin madadala ang ano, di ba?
Mm, mm.
So, another option.
Para pang Tanggal libang lang. So, ra- kung gusto mo ng raffle, para pag yung last, last na, hanggang sa last ng program, andun pa rin sila, nakiki-join kasi meron yung last area may raffle tayo, then registration. So, ito yung souvenirs mo. Ang ipoprovide mo sa principal sponsors, secondary, bridesmaids and groomsmen, may, may regalo ka.
Oo.
<laughs> And sa guest, yun, two hundred packs na. Ayun, yun. Kaya, ano kanilang mansari.
Oo, tapos eh, kailan sila nag-ano yung civil wedding.
Oo.
Oh, kailan yung
Guys, ang kakain namin ngayon sa Bubbles, we have, what is this?
Crispy pata.
Crispy pata, this one.
Nakain na kami. Kam calamares, chapsu, liver steak, kamar kamaron, and laing.
Ano to? Calamares, chop suey, ano to? And this one, kamaron ba? Ayan, so kain na kayo mga friends ko. Ayan, let's eat guys. Kain na kami ni na ate. Ayan, magla-lunch na kami. Say hi! Hindi ang picture. Ayan, mag-lunch muna kami guys.
Habang naglalakad ka rin.
Back. Nandito naman tayo sa second step sa hotel na reception namin, right? Reception. Dito sa Queen Margarita, dito sa Lucena. So samahan niyo ako kasi may meeting ako ngayon na kausapin din yung coordinator dito. So let's go guys! Sa loob. Say hi ate.
Ay one P M. So, one to five tayo. one to five po. So, ang start po talaga niyan is kay, from, ayan yung ceremony namin eh.
Ah,
Yung one.
Guys, welcome back to our vlog. Nandito naman kami ngayon sa Lourdes kung saan kami magpapasa ng mga requirements namin for wedding. Ang ganda ng church nila, oh, diba? So guys, samahan niyo pa rin kami ng beautiful friend ko na si Ate Elena, aking coordinator, na matapos tong araw na to kasi haggard na haggard na kami. So guys, let's go.
Galingan niyo mga oh, ah.
Pababalintongin kayo.
Ay, napa- Guys, nandito kami sa tindahan ni Ate Meds. Uy, say hi ka, hi!
Doon sa sabunan.
Yung itsura namin to ako sa tindahan ng friend ko. Ayan, hi! Let's go! Ayan o, yung business niya. Ano mga pangalan ng business niyo?
Wait, sama ko sa vlog!
Dali, i-promote mo yung, i-promote mo yung vlog, i-promote mo yung tindahan niyo.
Hi guys! Hi!
Dali! <laughs> I-promote mo!
Hi guys! So, may tindahan po kami dito sa Quezon Avenue, Corner Gomez Street, Extreme Bubble Trading.
Lucena.
Nagtitinda po kami mga sabon and mga may dishwashing liquid po kami dito, liquid detergent, fabric conditioner, pet shampoo, car shampoo, uh, multi-purpose cleaner, and container.
Sige, pakita mo. Go, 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 anak. And then,
Yan. Marami po kami dito sa loob.
saan mahanap yung business niyo, anak? Anong, anong address?
H R Building, Quezon Avenue, Corner Gomez Street, Lucena City. May mga D I Y kits din kami dito na pwede kayong gagawa ng sarili nyong paninda like dishwashing liquid.
Oh.
Mas malaki ang kita.
Okay, thank you. Bye! Come back to our YouTube channel. I'm with my uh, pamangkin. Ayan, napakaganda. At si Ate Erin <laughs> nasa likod. Pauwi na kami. Sobrang init dito sa Lucena. My God! Sobra. Thank you nga pala kay Ate Med sa mga padala. I-haul ko yan later and ipopromote ko yung business nila. So, see you guys later. Guys! Bye!
Guys, thank you for watching my vlog. Ano, hatid na ako ni Casey. Umuulan na. Magpapahinga na ako. Thank you so much to Ate Irene, Ate Meds. Good bonding and preparations ng wedding ko. Kaya naman po, thank you for watching my vlog. Don't forget to like, to share, to comment, and subscribe my channel. See you again. Bye!